Matagumpay na natapos ng Kamara ang budget briefing ukol sa twenty twenty-four Proposed General Appropriations Act. Dahil dito, inaasahang sa September nineteen ay masisimulan na ang debate sa plenaryo para sa panukalang pondo. Ang sentro ng balita mula kay Mela Lesmoras, live.
Audrey, kumpiyansa ang liderato ng Kamara na kaya nilang maipasa sa ikatlo at huling pagbasa ang proposed twenty twenty-four budget bago ang session break sa Oktubre. Kagabi nga ay opisyal nang nagtapos ang budget briefings dito sa komite at nakahanda na rin ang mga mambabatas sa susunod na hakbang ukol dito. Matapos ang ilang linggo ng masusing deliberasyon kasama ang iba't ibang matataas na opisyal ng pamahalaan, inanunsyo ng House Committee on Appropriations na matagumpay nang nagtapos ang kanilang budget briefings ukol sa proposed twenty twenty-four General Appropriations Act. Kagabi, huling sumalang sa pagdinig ng komite ang mga opisyal ng Commission on Higher Education. Ayon kay Appropriations Panel Chair Elizaldy Co, lubos ang pasasalamat niya sa lahat ng mga kasamahan nilang nagsikap para maayos at mabilis nilang maipasa sa committee level ang budget proposal. Makakaasa niya ang taong bayan na nakatuon ang panukalang batas na ito sa mga hakbang para ibayo pang mapaunlad ang bansa at masiguro ang kapakanan ng bawat Pilipino. Pero matapos ang budget briefings, ano na ba ang susunod? Tugon ni Appropriations Senior Vice Chair Stella Quimbo.
Um, mag-execom kami on Thursday. So, ma-approve ang uh, schedule and uh, hopefully committee report. So, we started August ten and uh, sa awa ng Diyos, natapos naman tayo um, on time. And inaasahan natin na mag-umpisa ang plenary debate September nineteen and hopefully matapos tayo September twenty-seven.
Sabi ng kongresista, sa ngayon nananatili namang bilin sa kanila ni House Speaker Martin Romualdez ang mga sumusunod.
Siyempre, una sa lahat, kailangan na uh, kailangan natin matapos on time. That's really number one. Kasi siyempre, um, uh, ayaw natin ng delay. Ang pinakamabigat na uh, ayaw natin mangyari is yung ma-reenact ng budget. And siyempre, number two, ay kailangan, kailangan natin ng scrutiny. Very important yan.
Sa pagsalang naman sa plenaryo ng budget proposal sa susunod na linggo, may nakikita na ba ang mga kongresista ng mga ahensyang babawasan o dadagdagan ng pondo?
Mahirap magsalita at this point. Baka ano, um, siyempre, um, baka magtampo ang mga ahensya, di ba? So, and at the same time, may plenary debates pa naman talaga. At uh, so, wag muna natin i-judge at this point in time. Kasi uh, yung pagkilatis talaga is really going to happen pa sa plenary debates.
Audrey, sa ngayon inaabangan naman natin yung magiging uh, plenary session dito sa Kamara. Bukod kasi sa panukalang uh, national budget, tuloy-tuloy rin yung pagtutok ng mga mambabatas sa iba pang mahalagang panukalang batas na nakabinbin dito sa mababang kapulungan ng Kongreso. Audrey?
Okay, Mela, meron bang nabanggit si Congresswoman Quimbo sa Execom? Ano ba yung inaasahang mangyayari dyan? And overall, kaya bang makamit yung five-week challenge na sinabi noon ni Speaker Romualdez?
Yes, Audrey, nako talaga nga positibo ang pananaw ng liderato ng Kamara ng mga mambabatas na talagang kaya naman nilang uh, ma-accomplish itong uh, five-week challenge. At sa ngayon nga, on target yung kanilang uh, time uh, timetable dito nga sa budget uh, process dito nga sa Kamara. At uh, Audrey, naitanong mo rin yung tungkol sa Execom, no, na isasagawa nga ngayong Huwebes. At uh, sabi niya, Congresswoman na uh, Stella Quimbo, ang mangyayari dyan talagang pagsasama-samahin nila yung uh, mga nakuha nila nung uh, budget briefings at dito nila isasapinal yung magiging committee report nila. At yung committee report naman, uh, Audrey, ito naman yung isasalang sa plenaryo for second and third reading. At uh, inaasahan nga natin na talagang uh, patuloy na bubusisiin ng mga kongresista itong uh, panukalang pambansang pondo para na rin sa kapakanan ng bawat Pilipino. Audrey?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.